So mga tol, matapos pong masungkit ni Nonito Donaire ang W B A Interim Bantamweight title nang talunin niya si Andres Campos ng Chile sa naganap na laban noong nakalipas na tatlong araw, kung saan natapos po ang laban sa isang technical decision sa round nine nang itigil na po ng ring physician at ng referee ang laban dahil sa hindi na po makakita ang kanang mata ni Nonito Donaire Junior sanhi ng headbutt sa round nine. So may mga nagsasabi mga tol na controversial umano ang laban na yan. May mga nagsasabi na suntok daw ni Campos ang nagpapikit sa mata ni Donaire at meron din nagsasabi na umayaw daw si Donaire sa laban na yan. So nagsalita na nga po at pinagtanggol si Nonito Donaire ng kanyang asawa at tumatayong manager niya na si Rachel Donaire. Pinakita nga po ni Rachel Donaire ang video na tinamo ng asawa niya habang ginagamot ito ng doktor. Ani Rachel sa caption, hindi umano galing sa suntok ang nagpamaga sa mata ni Nonito Donaire Junior na sinasabi ng iba na jab at overhand ang tumama. Pagkatapos daw ma-headbutt si Nonito Donaire Junior, mabilis daw nagsara ang mata nito. Sinabi daw ng referee na accidental headbutt ang nangyari at hindi rin daw nag-quit si Donaire at huminto sa laban. Gusto pa nga daw ni Donaire na tumuloy sa laban pero yung ring physician at referee na daw ang nagpahinto. At dahil headbutt, nanalo po itong si Donaire sa scorecard at bilang asawa at kanyang coach, poprotektahan umano niya ang kalusugan at legacy ni Nonito laban daw sa mga storyteller at walang galang na tao. Pinakita nga din po ng Team Donaire ang video na apat na beses pa lang na headbutt itong si Donaire ni Campos at yung malala, yung pang-apat na headbutt. Nagkaroon na po kasi ng cut at namaga ang mata ni Nonito dahilan para hindi na makakita. Sa kabilang banda naman mga tol, ipinost nga po ng Premier Boxing Champions or P B C ang maikling video clip ng mid-session ni Manny Pacquiao sa kanyang trainer na si Buboy Fernandez. Sa edad na forty-six, makikita pa rin po ang bilis at explosiveness ni Manny Pacquiao. Subalit may mga duda pa rin kay Manny Pacquiao hanggang ngayon. May nagkomento po kasi dyan mga tol na kaya daw mabilis at malakas pa rin si Manny Pacquiao dahil daw yan sa juice. Ibig sabihin mga tol, gumagamit daw ng ipinagbabawal na gamot si Manny Pacquiao. So hanggang ngayon mga tol, yan pa rin po ang pinupukol kay Manny Pacquiao na hindi naman nila napapatunayan. Sa katunayan nga, ikakatapos lang ng BADA test kay Manny Pacquiao noong nakaraang araw at inannounce ng W B C na negatibo umano si Manny Pacquiao sa BADA test. Malinaw na malinaw mga tol na malinis si Manny Pacquiao at walang halong chemical. Kaya sa mga nagdududa kay Manny Pacquiao, huwag dapat ipaglandakan. Baka masampulan ni Pacquiao katulad ng ginawa ni Manny Pacquiao kay Mayweather, kung saan nagmulta si Mayweather kay Pacquiao dahil sa pagbibintang nito na gumagamit si Manny Pacquiao ng ipinagbabawal na gamot. Kinasuhan itong si Mayweather at nagmulta. Sa ibang balita naman mga tol, bukas na po ang world title fight ni Christian Araneta sa bansang Japan. Kalaban ng Thai fighter na si Tanongsak Simsri ng Thailand, kung saan nakataya po dyan ang bakanting I B F Light Flyweight World Title. Main event naman po dyan si W B O Welterweight World Champion Brian Norman versus Jin Sasaki.
Dedepensahan ni Brian Norman ang kanyang W B O Welterweight World Title dito sa Japanese. Maya-maya lang mga tol, weigh in na nila. Paniguradong wala naman magiging problema si Araneta sa timbang niya dahil hawak siya ngayon ng isa sa pinakamagaling na nutritionist ng Pinas na si Coach Janet Aro. Yan din po ang dating nutritionist ni Mark Magsayo. Hindi rin po nagpapakampante ang coach ni Araneta sa kalaban dahil galing din daw sa hirap ang Thai fighter at gusto din daw nito manalo at magbago ang buhay. Pero tiwala po si Coach Doc J na matalino si Araneta sa ring. Papakiramdaman umano ni Araneta kung paano manakaut ang kalaban.